Mainit na usapin pa rin ngayon ang uh, wangwang at bago pa mahuli, inunahan na po ng ilang mga negosyante ang mga pulis at kusang loob na na sinurrender nila ang mga wangwang nila sa L T O. Narito ang report ni Jerald Uy.
Tulad ng isang wangwang, ginulat ng ilang negosyanteng Filipino-Chinese ang tanggapan ng L T O. Bago pa raw sila sitahin, sila na mismo ang nagkusang pumunta sa tanggapan para ipabaklas sa mga wangwang na nakakabit sa kanilang mga sasakyan. Kabilang na dito ang ilang sirenang binili pa sa Amerika at nagkakahalaga ng halos dalawampu't limang libong piso. Ilang saglit lang. Winasak ng grupo ang mga wangwang para hindi na mapakinabangan.
Suportahan yung sinabi ng bago nating presidente na walang mga wangwang, mga blinker, walang abusado. Eh, tingin ko makakatulong yun para lahat, hindi yung may nagte-take advantage.
Ang L T O humanga sa mga Filipino-Chinese, lalo na't kasado na ngayong araw ang nationwide campaign laban sa mga wangwang.
Itong ginawa ngayon ng mga taong to, yung mga binabanggit ko sa over the radio na mga singkit ang mata at maiiksi ang pangalan, this is a signal for, I think, the rest of the citizenry na tumugon dun sa tawag ng ating Pangulo na na sumunod tayo sa batas.
Pero kung may umaaray sa utos ng Pangulo, ito ang mga tindero ng mga wangwang sa Banawe. Mula kasi nang ipag-utos ni Aquino na ipagbawal ang mga wangwang sa kalsada, tumumal na ang kanilang benta. Sa huling tala ng L T O, mahigit limampu na ang nakumpiska nilang wangwang simula Huwebes. Pero mas mabuti raw na voluntaryong ipabaklas na lang sa L T O ang mga wangwang kesa mahuli pa dahil sa paglabag sa kautusan tungkol rito. Sabi ng L T O, simula pa lang ito ng pagpapakita ng suporta sa isang pangulong nangunguna sa pagwawaksi ng mga naghahari-harian sa kalsada. Get action sa Quezon City, Jerald Uy, News five.